Oy, magandang magandang hapon. Uwi na ngayon.
Meanwhile.
Oy, ikaw ba yung nahingi?
Naka-vlog din.
Ha? Naka-vlog ba ako? <gasps> Binuksan ko na nga lang din eh.
Isa ako dong ano, Tumblr, sabi, parang napapanood ko dito to, Kabatang Biker. Kasi yun, sinerge ko, sabi ko, ano?
Ano kaya yun? So sige. Taga dito ka lang? Sige. Okay, thank you. Shoutout nga pala kay Isnabero. Solid supporter. Salamat. Salamat pre sa suporta. Sige, sige. Sige, ingat. Thank you. Yun, isa na namang uh, supporter natin ang humingi ng sticker. Isnabero yung pangalan. As uh, i-follow nyo din siya sa kanyang uh, page. Ito ang kanyang uh, page, Isnabero. Talagang natutuwa tayo sa mga humihingi at nakakakilala sa ating uh, kakakilanlan bilang Kabatang Urban Biker. Naman sana tayo aabutin ng ulan. Kulimlim na ngayon. Shoutout nga pala muli kay Isnabero. At sa mga makakapanood nito, eh huwag nyo ding kalimutang i-follow siya sa kanyang page, Isnabero. Isang uh, content creator din ng nagmula pa ng Batangas. Bauan, Batangas nga pala yung location niya. Naputol yung uh, hilahan. Ang magandang at saka ang napaka-historical na simbahan ng Bauan, Immaculate Concepcion ng Bauan. Traffic dito sa Bauan na to.